Ang talagang pinuna nila dito, makalat ba ang wire. Diba, paliwanag ko lang ha.
Ayan, oh.
Ito ang talagang pinuna nila dito eh.
Yan, yan.
Yan o, makalat daw ang wire. Para daw uctupos yung kabit ko yan.
Yun.
Kagaya niyan, maraming na. Oo nga naman, kagaya nito, sobrang haba.
Marami, Oo.
Bakit nga, bakit dapat eksakto lang para hindi kalat?
Oo.
Oo.
Oo nga, ito.
Bakit nga naman ganyan?
Yan, oh.
Oo. Naiintindihan ko naman yung sinasabi ng nagko-comment eh, para malinis tingnan. Ganun lang, wag, bakit papasubrahin ko pa nga naman eh marumi, marumi tingnan. Kagaya nito may mga lampas-lampas. O ito, kagaya nito mga amigo, ito hindi pwedeng nakatingala. Pag ito nakatingala, ito yung tip nito lumuwag na. Itong ito, may tatlong wire yan sa loob. Ito yung pinakabalot niya. Di yan susugsog yung tubig niyan. Pag makapasok, magkakatubig ito dito. O, nagkakatubig. Marami na akong may ilang ilaw ko rin ang nagkatubig. Gawa niyan. Kaya ang ginagawa ko nito, nakalawit na konti. Yun. Kung sakali man ito ay magkaroon ng korosyon at mag-umido. Ano yan mga amigo, puputulan ko lang yung wire, babukasan ko lang. Tapos doon uli ako magdudugtong. Ayun mga amigo. Ayun, nagsusolo yung bangka natin dyan sa tapat. Ayun o. Naglautan na yung mga bangka dahil medyo kumalma. Pero yung mga huling laot nila, medyo matumal yun mga amigo. Baka ngayon, kakain ng isda. Ayan o. Medyo may hangin-hangin pero yan sila nagsisipagtiis pang sa laot. Medyo maalon pa pero yan naman ay kaya. Kaya na yan basta ganyan lang. Medyo maalon pero kayang pagtiyagaan. Wag lang talaga yung sobra. Oh, yun, magkakabit tayo mga amigo ng antena ng ating Roger Roger. Ayun, oh. Antena ng radyo. Sa ating amigo dito. Andiyan mo sa mataas ilagay.
Oo.
Bagay, pag nakasilip ka, makawit-kawit mo, no?
Mm.
Makuhit-kuhit.
Wait, wait.
Pag nakatayo ka, hindi mo abot ang silinyador.
Doon sa ano?
Oo.
Ay, abot.
Pag nakatayo ka dyan, subukan mo daw. Kung makatapak ka.
May kapal kasi ay. Hindi matanggal.
Pero sa tingin mo, makatapak ka.
Oo.
Ibaba mo na lang dito. Parang hindi kaya istorbo yung lobby diyan. Mataas.
Ay, hindi man.
Tingnan. Itaas mo yung lubid. Yung lubid na nilagay mo.
Ah, kita.
Yung lubid na nilagay mo, ikabit mo daw kung hindi maistorbo tingnan. Ganyan kataas.
Bagay, pakuan mo dyan sa gilid. Lagyan mo ng ano,
Lagyan niya ng ganito.
staple.
Staple. Yan.
Para hindi siya gigitna.
Staple dyan.
Silinyador yan mga amigo kasi may sabi nung <laughs> nag-comment. Pwede ba yan sa bangka? Para ka naman anyang baguhan. Saka nakakita na ang silinyador parang sa jeep. Habang nananakbo, hindi ka makaalis sa manibela, hindi ka pala makakuan. Hindi ka makagalaw-galaw, kaya ang paa mo nasa silinyador. Ayan mga amigo. Yan ay matagal lang nagkakapitan tayo ay talagang hindi nga pwede yun, yung ganyan na wala kang silinyador na pwede mo ipirmi. Kawawa daw ang kapitan. <laughs> Yun, ginagamit lang yan mga amigo pag maalon at saka yung pag mag-aariba ka, magmaniobra ka. Pagka long distance ka na, ipipirmi mo yan para yung paa mo, maigalaw-galaw mo. Mangangalay ka niyan. Isipin mo kung maglabigar ka maghapon, nakatapak ka sa silinyador, mas matagal ang labigar sa dagat kaysa sa mag-drive ka ng sasakyan sa tahik. Kaya yung silinyador, tama naman yung nag-comment. Kaya lang, siyempre, hindi pa naman yan tapos lahat. Lahat naman ng mga bangka na nagkakabit ng silinyador na tinatapakan, mayroon talaga siyang silinyador na pang steady, hindi naman ganun lang. Yun ay gamit lang yun pag ano, para hindi ka na kailangang pwede kang mangambyo nang ikaw ay nakahawak sa manibela na pagbitaw mo ng clutch, sabay yung silinyador kasi yung silinyador nasa paa eh. At saka yung pag nag-ano ka, yung nag-ano lang. Aba, dito, magmamaniobra ka dito sa tabi. Sa payaw, mga riba ka, maalon. Pag ganito maliliit yung bangka mga amigo, ano yan, tinatiming-timing. Pag lumiit yung alon, hirit. Pag kita mo bumukol yung alon, biglang baba yung silinyador. Ay kung nakapirmi, pag hindi mo nadampot kaagad yung pihitan, maabutan ka na ng alon. Pero kung nasa paa, pag bitaw mo, tanggal agad. Minor agad. Di ba? Malaking bagay yung may silinyador mga amigo. Hindi naman yun talaga ang silinyador lang. Oh, hindi pa nga lang tapos. Nauna lang yung comment nila. <laughs> Ayun, dito ko na sa gitna. Hindi abot yung cable ay pagsahulihan ano.
Ha?
Hindi abot yung cable.
Ay, hindi.
Oh. Saka parang pangit pag nasa ulihan. Sa gitna talaga magandang lagay ng antina. Ito mga amigo, kakabit ko. Wala lang ako cameraman. Tatali lang naman namin. Mamaya ko na ulit i-video.
Yan. Yun. Uy, ang iyahang wala pa nakabit.
Alin?
Iyahang pa na.
Hila pa, amigo Bido, hila pa.
Yung adapter, hila. Yan. Oh, higpit na.
Ang talagang pinuna nila dito, makalat na ang wire. Ito, papaliwanag ko lang ha.
Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan.
Ito ang talagang pinuna nila dito eh.
Yan, yan.
Yan o, makalat daw ang wire. Para daw uctupos yung kabit ko yan.
Yun.
Kagaya niyan, maraming nga, oo nga naman.
Yan, yan.
Oh, kagaya nito, sobrang haba.
Marami, oh. Oo.
Bakit nga, bakit dapat eksakto lang para hindi kalat? Oo.
Oo, oo nga, ito.
Bakit nga naman ganyan?
Yan, oh.
Ito nga, ito, ipapaliwanag ko lang. Ilayo mo para kita ako.
Oo. Oh, yan.
Yan.
Oo.
Ito mga amigo, sa dagat ang switch, may hangganan talagang tagal.
Yan.
Kakalawangin ito eh.
Oo, kalawangin talaga.
Ito. Kakalawangin ito pag tumagal eh.
Eh, ayan, yan, yan. Yan, oh.
Ngayon, ito, pag tinanggal mo ito,
Oo.
iitim ito katagalan yung dulo.
Oo.
Yan, iitim yan.
Oo.
Minsan, mag-uumido yan. Pag nag-uumido yan, hindi lang yan dyan, hindi mo yan, putulin mo yan dito. Mayroon pa yan, maitim pa yan, mayroong mga parang kalakalawang.
Oo, oo.
Babawas ka na naman.
Hindi.
Pag maiksi yung wire mo, ito, wala kang allowance, iniksakto mo siya na walang pasubra.
Mm. Oo.
Pag yan ay hindi na umabot dito sa switch, pag binuklat mo ganyan, hindi naabot, ang mangyayari niyan, magdudugsong ka.
Dodugsong.
Ang mangyayari sa wire mo, dugsong-dugsong na.
Oo, dugsong, dugsong na.
Oh, yan, pag sa dagat, ganito may mga pasubrang gawa namin.
Mm.
Kasi karanasan namin yan. Totoo, tama naman yung kanila, pangit nga naman tingnan. Hindi naman ako nagsasabing maganda eh. Pangit talaga, gawa ko lang naman to, hindi naman ako expert.
Oo.
<laughs>
Mm.
Kasi marami nga naman sobra. Oo. Tapos wala daw fuse box.
Oo.
Ang fuse box dito sa lahat mga amigo, mamumroblema si amigo Bido pag nilagyan ko ng fuse.
Oo.
Pero yan sa totoo lang, pag oras may nag-short dyan, may puputok lang dyan. Yun ang may teknika ko dyan.
Oo.
Secret. Yun yung mayroon na kang secret dyan.
Ah. Ah.
Yun lang ang mapuputol. Wala na, tigil lang apoy dyan.
Oo.
Wala na yung kuryente. Pero wala, hindi fuse, wire lang.
Wire lang.
Kasi yung fuse, pag sinuksok mo yung ganyan, nagkakaroon niya ng yung parang puti-puti, asin-asin, hanggang mag-loose connect na siya.
Oo. Pag oo. Pag
Lilinisin mo yon. Pag hindi mo to, ang dami mong susuksugin pag mayroon ka pang ganyan.
mm. Mm.
Pag hindi mo yon mahuli-huli kung alin doon, pagpipilian mo, alin kaya dito yung fuse para doon sa gitnang ilaw, alin kaya yung fuse para doon sa unahan, alin kaya yung fuse para sa ulihan.
Mm. Mm. Ayun.
Iisa-isahin mo yon, matatagalan ka pa magsuksok samantalang ito.
Oo. Oo, wala na.
Automatic, matingnan mo lang yung wire kung saan nakarumbo, yun na yun.
Oo.
Pero doon sa sabi nila na hindi daw ako papasa sa pag nag-apply ako electrician, Hindi daw ako papasa. Hindi talaga ako papasa. Kahit nga alam ko yung mga tamang diskarte, hindi ako papasa eh.
Oo.
Paano kung makakapag-apply? Wala naman akong diploma, hindi ako nag-aral, hindi ako electrician eh.
Oo.
Kung ano lang yung alam ko, yun lang ginagawa ko. Pag hindi gumana, ibig sabihin mali. Pag gumana, ay tama, gumana eh.
Oo.
<clears throat> Ganun lang yun.
Aking higpitan yan, kabik.
Alin?
Yung kuha muna ako ng yabi doon.
Ah, walang yabi dito. Oo, kakabitan yun sa siling niya. Tara na doon.
Kunin ko muna.
Hihilahin mo lang ito pataas. Ari mo dukutin dito siguro yan. Ayan mga amigo, tinisting uli namin. Hindi lang ako nag-video, si Kasuyo nag-video. Pinandar. Nagkabit lang ako ng antenna, wala naman ako ibang ginawa. Nagkabit lang ako ng antenna at saka tinapula yung headlight sa unahan. Yun lang hindi ko na-itap nung huli. Ito, naghihintay na lang kami ng ilaw. In order pa ni Kasuyo yung apat pa daw na 100 watts para kumpleto. Kasi ang nakaplano lang sana ilagay ko dito, tatlo. Tapos puro 50 watts. Kaya sabi niya, sige, hintayin na lang natin. Nag-order ako ng 100. O bali, apat na 100 pa. Ang ilaw nito lahat-lahat sa hulihan ay 5. 10. Dito tig 4, 19. Saka may nakasentrong isa. 18, may nakasentrong isa, 19. Yung pag nagpandar sila ng generator mga amigo. Tapos,
Haluanan, may haluanan kaya.
si amigo Bido, kanina pa yan dito kasi naggawa siya ng takip ng kalan. Ayan yung kalan nila oh. Nagawa siya ng pangsara. Oh, yun. Mga amigo. Kinabit ko itong antenna. Ayan, oh, nakasalpak na. Oh. Antenna ng radyo natin, yung Roger Roger sa laot. Para safety mga amigo. Sabi nga nung iba, dapat daw ang makina double. Dubulan, mas maganda daw yung dubulan. Hindi bali daw maliit, basta dubulan. At kung sakaling masiraan, oy,
Kabik! Kabik! Ano ba yung pananggal mo doon? Isko?
sa,
Doon sa bracket?
oh, dali mo lang yung screw.
Oo.
Ayun. Ay, ano mga amigo, dito sa amin, ang bangka sa laot, sa salagbat na lang, halos magkaikis-ikis na. Marami na ditong mga mangingisda. Oh, at dito, pagka nasiraan, tulungan lang dito. Kung sino masiraan, hilahan lang yan. Oh. Hihilahin ng isa pag pauwi na. Ang ginagawa dyan, itatali lang muna sa payaw, pag pauwi na, kung sino yung pauwi, pag gusto nang umuwi nung nasiraan, yun, hihilahin na. Dito walang bayad pag nagpahila, dito bayanihan lang ang mga mangingisda. Ngayon, konsiderasyon lang mga amigo, pag minsan nagkapahingi ng krudo, ganyan. Siyempre, hinila ka, magagastusan sila sa krudo, pahingian lang krudo, halimbawa, hinila ka pauwi. Mayroon namang iba na maski bigyan mo ng Krudo, ayaw na nilang tanggapin. Oo. Ay ako madalas kadalasan niyan mga amigo, kami pagpawi na kami, tapos mayroon kaming nasira sa laot na kuan, dadaanan namin yan para hilahin pauwi. Pero pauwi na rin lang naman, ba't hihingan mo pa ng krudo? Nasiraan na nga yung tao, hiningan mo pa ng krudo, nadublehan tuloy siya ng lugi. Lugi na nga siya at nasiraan, hiningan mo pa ng krudo, dinagdagan mo pa yung lugi. Eh, konsiderasyon na lang. Ganun lang ang gawa namin dito. Pero kung kami naman na magpahila, siyempre natural, aalokin mo pa rin. Pag tinanggap, walang problema. Pag hindi tinanggap, salamat. Ganun lang yun. Kasi kahit tanggapit hindi nila yon, pag tinanggap nila yon, nakatulong pa rin sila sa iyo kahit binigyan mo ng krudo. Kasi kung hindi ka hinila, hindi ka makakarating ng tabi. Ganun lang yon. Pag hindi nila tinanggap, edi dobleng pasalamat ka. Kaba nang hindi na nila tinanggap yung binigay mong krudo ay. Oh, yeah, katuhuli no. Karerahin mo yan, Migo Bido.
Ha?
Makipagkarera kayo niyan pag lumusong na ito. Ayan oh.
Oh.
Oh, karerahin mo yan.
Na, ganyan yung takbo ba?
Oo.
Lo.
Yan na, karera daw sila ni Amigo Bido pag tumusong na ito.
Yay. <laughs>
Pero jab-jab na lang mga amigo yung gawa ko dito sa bangka. Ayan mga amigo, mayroon kasi nag-comment sa atin. Bakit daw ang daming wire na kailangan? Kasi pag dito kasi sa bangka mga amigo, para din sa truck, nandito lahat ang switch sa loob. Kasi pag naglagay pa kami ng, halimbawa, pwede naman ako makatipid, isang wire na lang gagamitin ko. Kunyari, madami yung ilaw dyan. Tapos maglalagay na ako doon ako maglalagay ng switch sa katabi ng ilaw. Ayan problema, siyempre, sa labas, nababasa yan. Pag nilagyan mo ng switch yan, madali lang din masisira yung switch kasi nababasa. O yun ang isa sa paraan para makatipid kami sa wire. O, yung, siguro yung nag-comment sa atin, siyempre nakikita nga naman yung bakit ang dami. Dito kasi sa bangka mga amigo, hindi ito kagaya sa truck. Kung siya ay nag-instalasyon sa truck, iba, malaki ang kaibahan sa bangka. Kasi yung truck, pag may isang ilaw, isang wire lang ang gagamitin mo kasi body ground na yun eh. Pag kinabit mo yun doon, doon ka na lang din kukuha ng ground kung saan yung nakatapat yung ilaw. Oh, eh ito naman ay kahoy. Hindi nagdadaan ng kuryente ang hindi pwedeng i-body ground to. Halimbawa, kunyari, nakabit ako ng ilaw dito. Yung positive, dinala ko dito para sa switch, diretso dito sa ilalim. Yung ground, hindi pwedeng dito ko lang siya itornilyo sa katabi lang din ng ilaw. Kasi hindi ilaw yan. Kailangan yan, kagaya yan, dalawang linya yan hanggang ibaba. Kaya dito, yung nasabi niya na parang uctupos, ang daming wire, ay madami talaga kasi kagaya nito. Kumuha ko ng isang negative papunta dito sa itaas. Pag isang wire lang yun. Pagdating dito, lahat ng ground ng ilaw, doon ko lahat ng negative na nandito sa kinabit ko, doon lahat yun pupunta, doon ko lahat ikakabit yon. Kaya talagang magsasanga-sanga yun doon. O, papunta kung saan ilaw. Hindi mo maiiwasan yun kasi wala ka naman talagang pagpipilian. Talagang Oh, talagang doon mo lahat ikakabit yun kasi kailangan mo magkaroon ng ground. O yun ang kaibahan dito sa bangka kasi itong bangka, kahoy. O isipin mo nga naman kung ang ilaw mo halimbawa ay 10 tapos lahat ng ground ikinabit mo dito. Sa iisang linya na nagmula sa ilalim, isang negative, edi 10 yung sanga na yun. Galing doon sa dulo ng wire nito, nung negative nito, nung ground. O kaya, uctupos na ang kakalabasan mga amigo. Ganun yan. Oo. Yun naman, siguro nag-comment lang para, oo nga naman, ba't nga naman ganun? Ngayon, kung naisip niya, bakit sobrang hahaba? O yun, dito sa bangka mga amigo, kaya mahahaba yung gawa namin. Madalas yan, hindi abot na isang taon yan, mag-uumido yung dulo ng wire. Lalo na itong switch na ito mga amigo, nakatornilyo lang yan, wala namang balot yun. Hindi naman yan, kwan. Yan ay mag-uumido yan, eh, magkakaroon yan ng corrosion. Ayan, nagkakakorrosion yan. Pag nagkaroon ng corrosion yan, galing doon sa pinakadulo ng wire, kahit putulin mo yon yung dati ng binalatan, may corrosion pa rin yun. Kailangan na babawasan mo pa ng babawasan yon hanggang umabot doon sa hindi naabot ng corrosion yan. Minsan naaabot ng mga 2 pulgada, 3 pulgada. Ngayon, kung yung wire mo ginawa mong eksakto lang, kung hanggang saan lang sa nakarating, hanggang doon na lang. Kung di kayo nag-alawas ka, kunting-kunti. Pag yun ay pinutulan mo, obligado ka nang magdugsong ulit kasi kapos na, hindi naaabot doon sa switch. Kaya yung gawa ko ng wire ko mahahaba. Total, hindi naman yan mga amigo makikita sa labas eh. Yan. Nandito naman yan sa loob eh. Ayan. Nandito lang yan sa loob. Ayan, oh, mahahaba yan. Yun ang isa sa purpose ng mga amigo. Ayan. Mahahaba talaga yan. Uy, nakakaabala pala yun. O, ayan oh. Ayan, binalo na. Kinumpul ko na lang doon mga amigo. Oh, ito yung sasabi niya, sanga-sanga. Ground yan lahat mga amigo. Hindi pa nga, yung kakaunti pa nga yan mga amigo, kasi yung ibang ilaw niyan, pinagsama-sama ko na yung isang ground eh. Doon ko na lang din kinuha. Oh. May isa pang paraan dito mga amigo, kung gusto pang mas mabawasan ito. Halimbawa, kunyari ito, negative niya. May isa pang paraan yan. Pwede akong, kung mayroon lang sana akong wire na isa na malaki pa, na mahaba, na aabot hanggang unahan, hanggang hulihan. Isang wire lang papunta dito. Gagamitin ko, kunyari, ganito kalaki. Itong gagawin kong ground. Doon lang ako kukuha, doon na lang din kukuha ng ground. Doon na lang din kung saan nakalagay yung ilaw. <clears throat> Sa isang wire ko lang pagsasama-samahin. Bali isang negative lang, pero ang positive, kung ilan yung ilaw, ganun karami. Yun lang ang papasok dito. Halimbawa, 10 ilaw, di 10 lang din, 10 switch. 10 switch, 10 wire papunta rito, puro positive lang. Yung ground na manggagaling dito, isa lang, diretso lang sa labas. Doon na lahat kukunin sa isang wire.
Oh, na malaki. Ay ang kaso mga amigo, maliliit ang wire eh. Pag ginabitan ko siya ng 10 ilaw, ganito kalalaki yung positive niya, tapos isang yung negative niya, isang piraso na ganito lang din kalaki. Yung negative, yun naman ang matatalo. Yun ang masusunog. Kaya yan. Yun ang isa sa mga dahilan. Tapos wala itong, ang isa pang napuna ng iyo, wala daw fuse box. Walang fuse. Oo. Maraming beses na kaming gumamit niyan mga amigo dito sa laot. Ang fuse. Minsan doon yung fuse, yun ang pinagsisimula ng ano, hindi naman sunog kasi puputok nga yung fuse eh. Safety nga para sa sunog yun eh. Yun ang pinag-uumpisa ng pagiging loose connection, halos lahat. Mahihirapan ka na tuloy maghanap kung saan yung naglo-loose connection, isa-isahin mo pa yun. Kaya ang ginawa na lang namin, rekta. Pero may mga paraan tayo dyan na hindi siya masusunog. Pag iyan ay oras at may nag-short, nag-dikit doon mga amigo, mayroon lang ditong isang wire na yun ang mapuputol, wala na yan lahat.
Makapal.
O, ngayon, alam mo na kaagad kung saan mo pupuntahan. Ganyan lang yan. May diskarte tayo dyan mga amigo na ginagawa.
Oh, to.
Yun. And eh, siguro, alam na ng mga nanonood sa atin kung ano ibig sabihin. Hindi kaya, isang pwedeng diskarte mo dyan, pwedeng isang ano lang, naka main breaker na lang, breaker switch, isang piraso. Pwede yun. Ganun na lang. Okay. Kung gusto kong lagyan, pwede sana. Ay, matagal naman na tayo yung nagdadagat at nag-wiring. Ito na ang napapansin ko, mas maganda pa yung nakarekta ka na lang kaysa sa doon sa marami ka pang ibang dadaanan kaysa sa nakarekta. Hindi bale kung kagaya din mismo sa katulad sa atin na marunong na mismo. Pag oras at may nagmanya dyan na isa, alam na natin kaagad kung saan tayo magsusugsog. Pero pag ang kapitan ay hindi marunong at hindi alam kung saan susugsugin, ang mangyayari nun, magtatawag pa sila ng magkakabit ng marunong.
Sila Alvin nandyan pa?
O, kaya ginagawa na natin yung hindi siya, walang pagmumula ng lost connection. Kaya nga mga amigo, ang switch natin ginamit puro ganito eh. Ito kahit lumang-luma na mga amigo, hindi ito naglo-loose connection ng basta-basta. Yung sa akin sa Ichibang, simula pa na ikabit ko. Hanggang ngayon, yun pa. Pero pag sinis mo, gumagana. O, nangitim na lang yan, kinalawang na yan lahat yung wire na nakakabit doon sa likod. Minsan sa napuputol na siya dahil sa corrosion, yung singaw ng dagat kasi mga amigo. Pag naputol yun, ang gagawin ko doon, babawasan ko lang yung wire. Tapos susuklot ko uli. Tutornilyo, kakabit uli ng bago. O, ilaw na gana na naman yung switch, yun pa rin. Pero yung wire talaga mga amigo, habang tumatagal, paiksi yan ang paiksi dito. Oh, yun ang dahilan kung bakit mas may mga allowance. Hindi lang dito ako nag-allowance mga amigo, kung hindi nyo nang napapansin.
Ayan oh, may mga sobra yan. Yan oh. Yan, kaya pwede naman yung irekta ko na dito eh. Diretso, ito na mismo, doon ko na ikakabit para malinis. Para malinis tingnan, pwede kong gawin ganun. Oh, naiintindihan ko naman yung sinasabi nung nagko-comment eh, para malinis tingnan. Ganun lang, wag, bakit papasubrahin ko pa nga naman eh marumi tingnan. Kagaya nito may mga lampas-lampas. O ito, kagaya nito mga amigo, ito hindi pwedeng nakatingala. Pag ito nakatingala, ito yung tape nito lumuwag na. Itong ito, may tatlong wire yan sa loob. Ito yung pinakabalot niya. Hindi yan susugsog yung tubig niyan. Pagka makapasok, magkakatubig ito dito. O, nagkakatubig. Marami na akong may ilang ilaw ko rin ang nagkatubig. Gawa niyan. Kaya ang ginagawa ko nito, nakalawit na konti. Yun. Kung sakali man ito magkaroon ng kurusyo at mag-umido. Ano yan mga amigo, puputulan ko lang yung wire, babawasan ko lang. Tapos doon uli ako magdudugtong. Eh at least, binawasan ko lang. Ito pa rin yung wire, hindi pa rin, hindi pa rin siya, hindi na ako magbabalat dito para doon ko ulit baguhin, hindi na. Kasi sobra na yung wire, eh, mahaba na. Yan lang, ganun lang yung kasimple. Sinagot ko lang yung nag-comment mga amigo, kung bakit ganyan ang gawa ko, may mga pasobra. Oh, hindi eksakto. Kasi pag eksakto, magandang tingnan.
Ayun.
Kaso nga lang, sa umpisa lang yun, bandang huli, marami ka nang mga siguro isa, dalawang taon, ang wire mo marami ng dugsong. Kasi pag kumapos na ito, hindi naabot, doon sa paglalagay mo ng ilaw, dudugsungan mo yun. O, dadami ang dugsong. Dugsungan. Yun. Ito, may mga ginagawa pa sila amigo Bido. Uy, may ipoksan si amigo Bido ah.
Ha?
Alin pa ipoksan mo?
May kuan yung mga dugsungan ba aming kuan ni Melvin?
Ah, sa takip.
Oo.
Yan, pero sigo na lahat yan ano.
Oo, siguro na lahat.
Sigo na lahat yan.
Oo.
Ginawa lang nila itong takip mga amigo. Ayan, ginawa lang.
Ang
Ito daw ay pangsamantagal lang. <laughs>
ah,
Samantala ito.
Pangsamantagal.
Makakailang bariles na ito.
Oo.
kita na ito ng
Yan mga amigo. Tingnan nyo, nagpandalang na ang bangka. Nagsilaot na yung mga malalaking bangka dito. Yan, ang dami na lumaot. Yan, mga buya na lang puro ang natira. Pero dito sa lalautan nila amigo Bido, may mga bangka naman na din. Gawa na may mga nagsilaot din na mga diyan lang. Hindi pala ang masyadong nakain ng isda. Pero pag wala namang lalaot, paano malalaman kung kakain na o hindi? Kung ito nagkataon nga lang mga amigo na nasa tubig, baka lumaot din sila amigo Bido ay magbabaka sakali. Ganun lang naman. Ganun pag mangingisda ka, kahit matumal, lalaot ka. Kung nakaready na yung bangka mo, lalaot ka talaga kahit matumal kasi paano pag biglang kumain na isda, nandito ka sa tabi, di wala ka.
oo.
Hindi ka napasama sa kain ng isda. Ganun lang yan.
Ayun, oh, pinagtatatapalan nila yung mga ano.
Para gumanda naman.
Para gumanda daw.
Ganda ng bangka natin eh, tapos pangit ng natin.
Hmm.
Di pangit daw.
Papangit yung
Para daw kahon yung ating kamarote.
Mhm.
Pangit daw yung bangka natin.
Kaya wala pa nalagyan ng bintana.
Yung ating kamarote, kung kaparehas lang din ng itsura nung kahon ng kalan ay.
Uy.
<laughs>
Ibig sabihin, yung kalan ko, lagyan ng salamin ay
Ay, para na din kaparehas na ng kamarote natin. Salamin na lang kulang.
kamarote na rin. Yeah.
Ah.
<laughs> Yeah. Lagyan ko ng salamin. Yung salamin sa isang kamarote.
Ayun. May gagawin pa ako. Wala pa nga lang yung ikakabit kaya hindi ko pa magawa.
Bukas paglimas ko kay.
Online, online. At dito sa atin sobrang mamahal.
Oo.
Kaya pag may papabili ako kay Kasuyo, tingin ka agad sa Shopee yan.
Hmm.
online lang tayo nabubuhay.
Oo. Tapos tanong diyan ang presyo. Ay, triple. Ah, sa Shopee na lang.
O triple nga.
<laughs> Ay, mura pa.
Or mao gyapon quality ha. Quality ha.
Oo. Maghihintay ka lang ng 2 araw. Ay, total, ganun din naman.
Hmm. Hmm.
Ikakabit na lang naman yung pagdating at nakalinya na lahat. Kaya hintay na lang natin 2 araw. Hindi pa rin naman ito lulusong eh.
Hmm.
Mga... Baka hindi natin malalaman kung bago magkatapusan o Abril. Sa tansya mo, gusto mo makalaot na agad bago mag-Abril?
Pang
Tapos sa sala.
malin ko na ta kay may sabi na pa eh.
Tapos ang pasila.
Ah, eh, Abril na.
Hmm.
Kaya mga second week ng Abril, ano?
Hmm.
Ay, wag, doon na natin ilusong Abril na para hindi na sa bantaying masyado.
Hmm.
Pag nasa dagat na, sige na kagbantay. Sana yung ano mo doon.
Dito na lang muna, no.
Abril na natin ilusong. O yun, mga amigo. Baka Abril na pala ito lulusong daw.
Tapos
Yun, mga amigo, yan lang ang abangan ninyo. Paglusong nito. Abangan nyo yung mga kung ano pa yung ibang mga isusunod namin gagawin. Kasi
marami pa tayo magagawa dito.
may marami pang magagawa. Lahat ng pwedeng gawin bago ilusong gagawin na namin. Para pag nilusong, diretso kakargahan na lang ng yelo at saka paglusong, diretso karga na ng yelo.
Kahit pa kami ni Tatay Bido ng dalawa yun.
Pwede na starting.
Isang automatic saka isang manual.
Hmm.
Ah, madali lang yun kay Amigo Bido.
Ayun.
Kahit pagkapatong na yun doon sa ilalim ng kasko, ikabit lang yun doon sa Positive, negative lang naman yun. Ikakabit mo lang doon sa battery. Pag may tubig, aandar. Pag nawala ng tubig, patay.
Anuhan pa namin yung
Automatic man yun. Kusa man niya.
kuwan kay
Pag...
Kuha pa ko ng elbow.
tatlong wire yun ay.
Ha?
Hindi ko pa alam kung saan ang
Hindi pa ba ninyo nagamit yun?
Hindi pa.
hindi pa.
Yung automatic na yun?
Hindi pa.
Hanapin pa namin yung negative positive.
Dahil lang yun, iyan lang sa tubig yun.
May color coding man yun.
Tatlo rin yun.
Tatlo. Blue, brown,
Dapat yun ay makakuan, matested.
parang puti yata yun, pula.
Hindi, ang isa nun ano, parang kagaya lang din yan dito.
Oo.
Tatlo, pero ang isa nun walang koneksyon. Ayun o. Oh. Parang ganito lang din yan. Yung dilaw na yan, hindi na yan kinakabit. Ang ikakabit lang dito, yung blue at saka yung brown.
Yung dilaw.
Yung dilaw, wala na yung gamit.
Oo.
Parang ganyan lang din yun siguro. Positive, negative lang naman yung battery eh, para sa inyo isa. Neutral. Ganun lang yan. Sige.
Sige.
Abangan nyo lang yan mga amigo yung ating susunod.
<laughs>
Pag si trial namin dito, malalaman natin kung yung tumaan kanina dyan na tumatakbo, kung kaya namin habulin.